Jerwin Ancajas, Muntik Dayain ng isang hurado. Buti na lang panalo pa rin. So isang magandang balita po para sa ating Pinoy boxing fans dahil naganap na nga po ang laban ng ating pambato na si former longtime IBF Super Flyweight World Champion Jerwin Ancajas sa Long Beach, California kontra sa matibay na fighter na si Ruben Casero. At sa laban na ito ay buong tapang na mananakipagsabayan si Casero. At pinakita niya talaga ang kanyang tibay ng puso dahil hindi man lang siya bumagsak sa kabila ng mga solidong patama ng ating pambato. Subalit sadyang nasa ibang level lang talaga si Ancajas kumpara kay Casero. Kaya naman sa bandang huli ay nakuha pa din ni Ancajas ang panalo via majority decision. Pero muntik pang madaya ang ating pambato ng isang judge dahil umiscore ito ng tabla, habang ang dalawang jurado naman ay walang ibinigay na kahit isang round kay Casero. Kaya naman panalo pa rin ang ating pambato. Dahil sa panalong ito ni Ancajas, ay umabanti na ang kanyang record sa 37 panalo na may 24 na knockout at 4 na talo. Target po ni Ancajas na maging isang ganap na world champion ulit sa lalong madaling panahon. Samantala, naganap na ang pagbabalik ng isa sa pinakamalakas na fighter na kailanman ay hindi naging world champion na si Gabriel Rosado sa edad no 39 na taon. At bagamat nga po 2 taon siyang hindi lumaban, ay tila'y pinakita nito sa lahat na andun pa din talaga ang bagsik ng kanyang kamao matapos niyang talunin via first round knockout si Chris Polo Javier Andino. Dahil sa panalong itong Rosado ay umabanti na ang kanyang record sa 26 na panalo na may 50 knockout at 17 talo.
Si Rosado po ang nagsisilbig patunay na hindi porket madami ka ng talo sa record mo, ay malalaos ka na. Dahil bagamat may 17 talo si Rosado sa kartada niya, ay talagang madaming fans ang umahanga sa kanya at lagi pa ding inaabangan ng mga tao ang kanyang laban. Ito ay dahil napapabilib ang lahat sa kanya, gawa ng ibinibigay niya talaga ang lahat ng makakaya niya sa tuwing sumasampa siya sa ibabaw ng lona.